Matapos ang ilang taong pamamahinga, muling magbabalik sa primetime TV si Richard Gutierrez. Gagampanan niya ang iconic character na pinasikat ng hari ng pelikulang Pilipino na si FPJ. Panday, anong ganap? Tuloy na tuloy na ang pagbabalik ng Panday dahil naganap na ang inaabangang story conference para dito.
I think hindi na kailangan ng further introduction whenever we speak of the word Panday.
Very, very excited kasi alam ko na talagang nag-research yung buong creative team and alam ko na si Direk Mac napakahusay na director and I'm surrounded by great actors. So I'm very excited about this project.
Naroon din ang direktor ng serye na si Mac Alejandre na masayang ibinahagi ang mga dapat abangan sa bagong Panday.
Maraming aabangan. Unang-unang aabangan nila eh ang bagong Panday ay si Richard Gutierrez. Bago yan. Ang Lizardo ay si Christopher De Leon. Bago yan. Ang buong ensemble ay bago. So magbibigay ito ng bagong flavor para sa series. Makikita nila ang dating mundo ni Flavio at makakita sila ng mga bagong mundo na hindi pa nakikita ng mga naipalabas na dating Panday.
Powerhouse talaga ang Panday. Bukod kina Richard Gutierrez bilang bida nito at Christopher De Leon bilang Lizardo, kasama rin sa cast sina Sam Pinto, John Regala, Ara Mina, Epy Quizon, Regine Tolentino at ang child wonder na si Alonzo Muhlach. Todo na ang preparasyon ng lahat para sa nalalapit na pagdating ng bagong Panday.
We guarantee you that TV5 and Viva will support this project because they believe in Panday and they believe in you, Richard. We believe in you and we believe in each and every one of you.
Hindi ako makapaniwala na napunta sa akin yung project na to, but I'm very, very thankful to Viva, to TV5 for this project, and I'm just ready. I've been ready and I'm ready for this big project.
Abangan ang pagbabalik sa primetime ng Ultimate Heartthrob na si Richard Gutierrez bilang pinakabagong Panday, exclusive sa bagong TV5.